Mag-orasyon kita sa pagbarato sa bugas. Guys, mababaliw na kami sa mahal ng bigas, guys. Kaya mag-oorasyon kami, guys, na magmura ang bigas, guys. Halika dito, asawa ko. Halika dito, love. Tulungan nyo kami mag-orasyon sa ano ng bigas, guys, para magbarato ang bigas. Grabe na kay kamahal ang bugas. So, mag-sit up na mi, guys. Timbalo, timbalo, kamahal sa kilo sa bugas, duol dere. Tubag, duol dere. Ato bang imong naong, timbalo, timbalo, kamahal sa bugas. Ipabarato na in town. Ipabarato na in town ang kilo sa bugas. Oh, ibarato. Ibarato. Pagkahuman sa atong orasyon, hubo. Hubo dahil kani atong mga gamit sa paggamit sa pag-orasyon sa barato sa bugas. Atong isabit ang kaldero para makita sa gobyerno nga nangaunsang mga tao. Oh, kaldero para sa itong orasyon. Yeah. Ihubo tanan. Ihubo. Kay mo na itong mga kuan. Ihubo sa ina. Mag-orasyon kita sa pagbarato sa bugas. Then, dan, dan, dan. Dan, dan, ipabarato ang bugas. Ipabarato ang bugas sa
But the rivers are
Sige pa. Pero barato ko ng bugas.
Where we sat down. Yeah, we were. Fire. Was I throwing this down? Wow, wow, what you gonna say? But the rivers are
Nahuman na ng atong orasyon.
Where we sat down. Yeah, we were.